Ayun ma'am daw.
Hello? Ano pangalan mo? Ano? Ano raw?
Ah, plain rail po. Plain rail.
Klein Right. Wow naman, Klein Right. Oy, kanina tinulungan mo ko. Boy, Klein, Klein.
Hello. Tawag ka.
Tinulungan mo kanina, bumaksak yung pera. Salamat ah. Oh, bakit nahiya ka? Oh, di ba bibo-bibo mo? Oh, ano yung sabi mo sa driver? Ano sabi mo sa driver?
Tawag ka.
Klein? Oo, yeah, yung driver. Ano sabi mo kanina? Ha? Ay, nawala na yung pagiging bibo.
Tawag ka.
Kinakausap kita. Klein! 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 Oh, <laughs> nahiya na.
Tawag
Hindi.
Iusap ma'am daw.
Oh no. Ano apelyido mo?
Iusap ma'am.
Klein?
Ano daw?
<laughs> Ano apelyido mo?
Tawag ka ni ma'am?
Naku, nahiyain pala. Pagdating sa pagkinukunan. Ano ba apelyido niya?
Quezon.
Ha?
Quezon.
Ah, Dison.
Quezon po.
Quezon. Ah, okay. Kano-ano yung si Dolphy Quezon? <laughs> Klein! Ba't nahiya ka na?
Tawag ka.
Naku, nawala na pagiging bibo.
Usap ma'am daw.
Nahiya na siya. Mahiyain. Nako. <laughs> Oh, tingnan mo sa YouTube, ah. Klein? Klein! Ay, nako. Inano na ako, inisnab na ako ni Klein.
Tawag ka ni ma'am.
Klein! Ay, ayan o. <laughs> Oh, ayan na, oh.
Daw.
Klein? <laughs> Mahiyain pala si Klein.
Ano yun Malapit na, malapit.
Mahiyain pala, ano si Klein, iha? <laughs> Eh, yan ba yung nag-isang anak mo?
Opo.
Ah, okay. Bibo siya, no? Pero pagdating pala sa pagkakinunan, medyo mahiyain. Ah, thank you, ah, iha. Ay, Klein, thank you, ah. Thank you.
Bye-bye mo daw.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye ka na, alis na. Ah, oh, alin na.
Bye-bye daw. Bye-bye. Dali na, bababa na tayo.
<laughs> Baba na.
Bye-bye na.
<laughs>